So magandang araw mga sangkay, welcome back po sa aking YouTube channel. Yan, kung mapapansin nyo ay meron tayong dalawang bowl na may harina. Bread flour po ang dalawa na yan, ngunit magkaiba po yan. So, bago natin ipagpatuloy ang video ay like and share muna ng ating video at subscribe na rin po kung hindi ka pa nakapag-subscribe. At i-click mo na rin ang bell button para laging updated sa mga upload ko pang mga video. So yun mga sangkay, kung ikaw ay baguhan pa lamang bilang baguhan pa lamang sa paggagawa ng tinapay ay napaka-importante po na malaman nyo, nyo ang dalawang uri ng ating bread flour. Dahil mahalaga po itong mga sangkay dahil minsan tayo ay naghahanap tayo ng recipe at ang nakalagay lamang ay bread flour. Dapat po alamin nyo kung anong uri ng bread, bread flour yung dapat gamitin dahil ang ating tinapay ay may angkop po na harina sa ating tinapay. Hindi po pwede basta-basta kayo gumamit ng harina. So ang ating nga palang dalawang klase ng bread flour, ito po ay ang first class. Nakalagay sa sako pag first, first class ay hard flour. At kung third class naman ay ang nakalagay sa sako ay soft flour. Yun mga sangkay ang pagkakaiba ng ating dalawang bread flour. So paano nga ba natin malalaman kung ang ating harina ay first class at third class kung walang nakasulat o nakalagay na sulat sa ating lagayan? Diba? Lalo na sa baguhan, dapat malaman niyo ito mga sangkay. So ganito lang ang gagawin natin. Bali sasalatin lang natin yung ating harina. Yan. Yan. Pagkuha nyo ng harina, pigain nyo, malakas sa pagkakapiga. Tapos ganyan ninyo. Yan. Hindi, hindi yan siya mabubuo. Buhaghag po yan. Yan ang ating first class, yung buhaghag. Yan. Pag ginanyan nyo siya, tapos lakasan nyo lang. Tapos, yan, ganyan ninyo. Di ba? Hindi siya nabubuo. Yan po yung ating first class. Buhaghag po. Buhaghag yung ating first class. Dito tayo sa ating isa, ang ating third class. So, ganun din yung gagawin nyo. Yan, pigayin nyo rin, lakasan nyo. At pag ginanyan nyo siya, buo siya, di ba? Yan, ganyan yung ating third class. Ganyan yung pagkakaiba nila. So, yun ang mahalaga mga sangkay, lalong-lalo na sa baguhan. Dahil yung ating first class, saan nga ba natin ginagamit kadalasan yung ating first class? Ito ay sa ating pandesal, monay, tasty, mga palamanan na tinapay. Doon po ginagamit ang ating first class. Samantalang ating third class ay kadalasan natin or ginagamit talaga natin to sa cookies. At kadalasan, kadalasan din natin gamitin sa mga torta or kababayan, banana cake kung sakaling wala tayong all-purpose flour. Ito yung ating ginagamit na third class. So yung mga sangkay, kung nakatulong sa inyong video ito ay like at share nyo na po ang video at subscribe na po kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Click mo na rin ang bell button para laging updated sa mga upload ko pa mga video. Thank you for watching. See you on my next video.